Ay kahit papano, meron ding taga-suporta etong si Badoy. Oh, ay hindi na tayo magtataka dyan dahil syempre, naandyan pa rin yung mga diehard na siguradong aasasang-ayunan etong sina Badoy at si Kalbo. Matatandaan niyo po, kamakailan, sabi nga ng isang idolo natin sa social media, Badoy is 2 million poorer. <laughs> Masaklap yan. Magkano nga daw ang sweldo nila sa SMNI? 100,000 a month. Okay, maliit yun kumpara sa kanyang mga gastusin dahil sa dami ng kaso na kanyang kinakaharap. Akala niyo po ba etong kaso lang na isinampa ni Atom Araullo ang kanyang pinagkakagastusan ngayon? Natural, hindi. Marami pa pong kaso yan, etong si Badoy. And take note, posible talagang mamulubi ang mga katulad nito dahil sa gastusin sa paglilitis ng kaso at syempre, expected na matatalo yung mga yan kaya siguradong magbabayad ng danyos. Ang nangyayari po ngayon, mukhang etong mga naniniwala kay Badoy ay gustong, ang ibig sabihin nila, dahil kailangan ni Badoy ng pera, dapat daw ang publiko. <laughs> Huwag niyo pong idamay ang publiko ha, ang mga kababayan natin. Kayo lang po. Katulad ng unang sinabi ni Badoy, etong laban daw na ito ay isang pagkatalo ng ating bansa. Yung laban niya na yon kay Atom Araullo. Wow! So you are representing our country? Nako, ay napakakonti niyo na nga po eh. 'Di ba? Kung tutuusin yung 31 million na sinasabi niyo, yung 32 million na sinasabi niyo na bumoto kay Sara Duterte, mukhang lahat yan wala na eh, paubos na. <laughs> Wala na kasing umaattend dyan sa mga rallies niyo. Tapos sasabihin niyo na you represent the whole nation sa labang ito, kaya natalo daw ang buong bansa. Talaga lang ba? Hindi ba't kayo lang na mga talunan ang totoong natalo? Dahil pag sinasabi kasing talunan, ayan po yung mga taong yung kanilang ginagawa ay labag sa kanilang kalooban. Mantakin mo ha, ikaw ba naman, ang trabaho mo ay manira, mang-red tag, magpakalat ng fake news. Gusto mo yan? Natural hindi. Huwag niyo pong idamay ang publiko sa problemang ito dahil dapat daw ang publiko ay mag-raise ng fund para daw tulungan itong dalawang ito. Maybe we can pool funds since this is all our fight daw. <laughs> Yan yung nakakatawa eh. As if talaga meron kayong monopolya sa pagmamahal sa ating bansa. As if talaga kayo yung totoong nagmamahal sa ating bansa. Ang kakapal ng mukha niyo po. Good luck.